What's up mga kabay? Welcome back to my channel. Uh, ngayon mga kabay, may gagawin ako. Tapos ang problema mga kabay, naubusan pala ako plastic ng ice candy. Kasi yan na nga, magagrap tayo sa bougainvillea mga kabay na violet yung kanyang original na kulay, yung bulaklak. Yan, uh, violet siya mga kabay. Tapos kanina, uh, may nakita kasi ako apat na klase na ano, uh, puti, yellow, tapos uh, pink, tapos uh, ano ba yung isa? Parang maroon. Ang problema mga kabay, naubusan pala ako ng uh, plastic ng ice candy. Kasi yan nga ang pang ano natin. Pero gagawan lang nat natin ng paraan mga kabay para uh, sayang naman kasi mga kabay, kasi iyan oh, nakat ko na siya. Bali apat siya na piraso. Ito. Yan. Apat na piraso mga kabay. Kasi yung bougainvillea natin, ito siya. Ah, yung galing pa tong Tarlac mga kabay, ito yung ano niya. Yan. Ah, dito mga kabay, na may nakagrap na siya na ano, yung variegated yung dahon, ito siya oh. Yan. Yan, variegated. Yan siya. Nakagrap na to mga kabay, pero putulin ko na lang din to. Ah, kasi lilinisin ko muna to mga kabay kasi sobra niya ng daming ano. Sobra niya ng daming mga sanga. Tapos maghanap tayo ng apat para uh, magrapan na natin. Yan. Para gumanda mga kabay, pagka maraming kulay kasi yung ano natin, halaman, uh, lalo silang gumanda. Okay. Uh, umpisa na natin mga kabay. Katan muna natin, bawasan muna natin lahat. Para ano siya mga kabay. Uh, dito tayo magagrap mamaya. Yan, kasi sobrang dami niya sanga mga kabay. Okay. So, yan, ipopruning muna natin siya. Yung bougainvillea natin. Babawasan natin ng sanga. Siya. Kasi sobrang niya ng daming sanga mga kabay. Kailangan ko na siyang bawasan. Kasi yun na nga, mag, magdadagdag tayo ng uh, ibang kulay. Yan. Bawasan natin. Uh, ito din. Para gumanda ang kanyang ano mga kabay. Branches, mga branch. Yun. Kailangan natin magbawas ng iba't ibang klaseng sanga. Yan.
Yan, ito yung original niyang kulay. Siya. Ito mga kabay, kasi nakaano to, uh, tatanggalin ko na yung ano nito. Naglagay ako dito ng uh, pang ano kasi, grap. Ano yung grap naman tuloy. Ah, uh, tawag nito, yung wire. Kasi yung uh, bubunsahin din natin sa mga kabay pagka okay na siya. Tinanggal ko lang. Yan. Yan siya. Ito, bawasan ko rin to. Saan ba ito nakadikit? Ay mali. Baka maputol pa natin. Ito siya. So mga kabay, nabawasan na natin ng mga ano. Tapos, uh, dito tayo mag-graft ng isa. Dito, tapos ito. Itong sanga na to. Uh, bali, isa. Isa, dalawa, tatlo. Yan. Ito mga kabay, putulin ko na to. Yan, ito. Tapos ito din putulin ko na kasi dito tayo mag-graft. Tapos uh, ito isa, dalawa, tatlo. Bali tatlo yung gagamitin natin. Ito, to. Ito mga kabay, putulan ko rin ito mga kabay para tutubo na rin siya. Kita ba? Ay, hindi siya masyadong kita. Ayan na mga kabay, oh. Yan na. Yan. Ito, puputulan ko rin ito mga kabay kasi dito ako magdudugtong. Yan siya. Yan, oh, pinutol na natin. Tapos kunin ko na yung ah, bougainvillea. Ito na yung ano natin mga kabay gagamitin. Yan, ito na yung uh, grafting tip. Ah, baba ko lang sa dito. Ano ba to? Yan, ito siya. Nakapos pala yung video ko mga kabay, kaya nagtaka ako bakit ang baba pa rin ng ano. Yan, natapos na natin yung apat, hindi pala naka-video. <laughs> Sayang. Sayang mga kabay, mahaba, mahaba na sana yung minutes. Buti na lang sinilip ko. Yan. Biruin mo mga kabay, naka pang-apat na to. Uh, four minutes pa lang. Yan, ito, biyakin na natin ulit mga kabay. Yan, at least dito, mapakita ko naman sa inyo. Yan.
Yan ito, nabiyak na natin. Ayan oh. Nakikita nyo, ayan. Ah, yan ito mga kabay, biniyak natin, di ba? Ayan siya oh. Yan. Tapos siyempre, ito yung inano natin. Ah, yan. Nag-ano sa pagkainikot. Yan oh. Letter B ang inano natin. Yan. Tapos ito, ganun din. Biniyak natin siya. Ayan oh. Yan, biniyak natin siya dyan. Oh, para ipasok na lang natin. Ayan oh, pasok natin. Yan. Kailangan mga kabay, ang importante, uh, hindi nabubusalsal yung ano dito, yung pinakaibabaw. Ayan oh. Kasi uh, magsisilyo pa rin mga kabay, kaya kaya uh, talagang ipipressure niya rin buhayin. Yan siya, ayan oh. Yun. Oh. Ito, kanina, uh, salita ko ng salita, ah, hindi pala naka-video. <laughs> Pati ito, ayan oh. Yan, hindi pala siya naka-video. Ayan oh, yung ano natin. Grab. Tapos bale, ito isa, dalawa, tapos pangatlo yung dito sa kabila mga kabay, ayan. Bale, apat na kulay. Tapos ito yung panglima natin, ayan oh, hindi ko pa nalagyan ng ano. Tapos dito, ito yung original niya na bulaklak. Yan. Ito yung una kong graft. Variegated yung linagay ko mga kabay. Yan, naglagay tayo ng variegated. Yan siya dito sa ano, ayan oh. Ah, variegated na bougainvillea. Bale, ah, kasama na yung ano mga kabay, kasama to isa, dalawa, yan, dalawa ito, ito yung original. Tapos tatlo, apat, lima, anim na graft mga kabay ang ano natin. Kasi ito, maghanap ako mga kabay. Maghanap ako ibang kulay. Tapos pati ito. Yan, tapos magpabuhay na lang ako ulit ng ano natin. Tawag nito, yung uh, original. Kasi ang original mga kabay, ito yung original niya. Itong katawan na to. Ito lahat sa bandang puno, original lahat yan. Ito. Kaso lang yan nga, nagdugtong tayo para gumanda, para uh, iba-ibang klaseng bulaklak ang kanyang ano mga kabay. Uh, makikita natin pagka ito nabubuhay na. Tapos ito mamaya, lalagyan na lang natin ng ano, kasi yung plastic nga wala. Gagawa na lang ako ng paraan. Kasi lalo ngayon mga kabay, summer, napakasarap mag ano mga kabay, mag, mag, mag-wrap. Um, pagka summer mga kabay, mabubuhay talaga yung ano natin. Kasi ito mga kabay, nasa ano na tong puno na to. Ayan o, inayos ko ng ayan. Yan, binakbiyak ko yung puno na yan, ayan siya. Ah, nasa ano na siya mga kabay sa akin, three years. three years old na siya. Yan, tapos ngayon, ah, ginawa na natin ng ano para gumanda ang kanyang mga ah, tawag nito, ah, sanga, para dumami na yung kulay.
Yan, ito, ito na yung kasunod natin. Ito yung grapa natin. Ito yung original. Yan, original yan. Yan, ito yung original mga kabay. Ito, palalakihin natin to kasi ito, uh, ito yung puputulin din natin kapag magkahanap pa tayo ng ibang kulay. Yan siya. Ah, dito hindi ko lang matandaan kung saan yung kulay puti. Pero ang kulay dilaw ito, ito kulay dilaw. Dilaw. Tapos ito yung maroon. Ito yung parang pink. Ito di ko alam, ito yata yung puti. Yan, ito yata. Yan siya. Okay, uh, ano ko na mga kabay. I-ano ko na siya ulit. Lagyan ng tape. Okay, ganyan lang mga kabay pagka mag-ano tayo ng mga bougainvillea, paano natin sila papagandahin. Yan, lalagyan lang natin ng tape. Tapos mamaya diskartehan na lang natin kasi nga ayun na nga, naubusan tayo yung parang pang ice candy. Yan. Ikutin natin to. Importante mga kabay, magmula dito sa baba kung saan yung sugat. Uh, doon natin i-ano mga kabay, tapos paakyat yung uh, ano natin, tawag nito, grafting tape. Ayan siya. Yan, kailangan higpitan na natin. Uy, naputol. <laughs> Imbis higpitan, naputol. Yan siya. Dali lang. Ingay naman ng ano dito ko sa likod, may ginagawa yata. Yan. Uh, i-press lang natin to mga kabay pa, bago iikot para mahigpit talaga siya. Yan. Para mananatili pa rin yung uh, ano niya, kadugtong. Putulin na natin. Ito. Yan. Yan na sila lahat. Ano na natin. Ang ganda sana to mga kabay, madali kapag may ano tayo ng ice candy. Yung plastic. Kasi yun talaga yung pang ano mga kabay. Tapos dito lilinisin ko lang to, tatanggalin ko na to. Yan. Tapos ito din. Para ano sa mga kabay, uh, maging solid siya. Iyay, paano to? Yun. Mm. Dito. Ito rin. Ito din. Para hindi na sa tutubo mga kabay na marami. Uh.
Yan. Ito sa likod, meron pa. Ay. Ito. Pinakita ng kamera natin. Ito. Ayan siya. Tapos ito mga kabay, puputulan ko na to. Para uh, hindi na siya masyadong mahaba. Kasi yan na nga, malam, medyo malambot din siya eh. Magputol tayo dito banda. Ito. Ah, uh, to, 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 tanggalin na natin to. Yan. Ito na lang yung natira. Yan siya. O dito marami-rami na rin mga kabay yung ano natin. Ah, nagrapan. Sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Pang-anim tong original niya na bulaklak. Ayan. Okay. Ah, uh, wala ko anong ano mga kabay, tapos balutin ko lang siya ng plastic. Ay ay. Ayan siya. Hanap tayo ng ano, plastic. Kita ba? Yan. Kasi kailangan talaga mga kabay masilyuhan. Uh, masasaraduhan siya ng ano mga kabay. Kaya naman siguro to. Yun. Problema lang natin, wala tayong pangtali. Ito. Yan siya. Ah, uh, paano ba to? Paano ba diskarte nito mga kabay? Yun. Ayan, ganyan na lang. Hindi naman siguro makasingaw yan. Ayan oh. Okay, ito na mga kabay, dito ko na linagay. Tsaka hindi ko na lang pinakita sa inyo yung ano, paglagay ko ng plastic doon sa ano natin, sa stem ng bougainvillea. Uh, kasi naubusan nga ako plastic ng ice candy mga kabay. Oh, ito na siya. Yan oh. Yan. Ah, nalagyan na natin yan mga kabay. Ayan siya. Ah, ito nalagyan na natin. Ah, kumuha na lang ako dito ganito mga kabay para maano, mailagyan lang natin. Kasi ayun na nga, mainit ngayon. Kailangan talaga mabalot siya mga kabay. Yan. Yan siya. Yan oh. Yan. Hindi naman importante masyado yung ano mga kabay, kung anong klaseng plastic. Ang importante na mabalot. Yan, yan. Diyan ko muna sa linagay sa malilim. Okay. Uh, maraming salamat. Uh, kita-kits sa sunod natin ng mga video mga kabay.
Update ko kayo doon sa bougainvillea mga kabay. Uh, yung isa dito, uh, ito yung minarkot natin, ito siya, yan. Yan, dami ng tumubo na ano mga kabay, oh. Uh, tawag nito, mga damo sa baba. Ito mga kabay, hindi pa ako sure. Pati yung sa likod, ayan oh, ito. Tapos ito. Ito buhay na rin siya. Ito mga kabay, oh, tumubo na. Yung, yung inano natin, ayan. Ayan oh. Tinanggalan ko na siya ng plastic. Yan na siya. Yung inano natin, minarkot, ayan. Update yan. Kasi kailangan talaga natin mag-update mga kabay. Uh, buhay na siya. Ito, ang dami na rin tumubo ulit. Pati yung variegated na pinutol natin, ayan oh. Tumubo na rin siya mga kabay. Yan. Ito, antayin ko na lang mga kabay para matanggalan ko rin siya ng plastic. Yan siya. Ah, uh, success yung ano natin mga kabay, yung pag, uh, pag ano, grafting, ayan oh, buhay na buhay siya, ayan oh, ito yung plastic. Yan. Unang nabuhay yung puti mga kabay, ito kulay puti kasi ito dito banda. Yan yung yellow at saka yung uh, maroon, hindi pa. Tapos yung pink na sa likod, ayun oh, hindi pa din. Oh, ito yung original niya mga kabay na kulay. Okay? Uh, ganun lang mga kabay yung ano natin, at least na update natin, napakita ko sa inyo na success yung pag-graft natin. Okay, maraming salamat. Ayan. Uh, sana huwag niyong kalimutan na paki-likes, paki-share, saka paki-pindot yung notification bell mga kabay para pag may mga bago tayong upload na video, uh, para tayo nag-update yan. Maraming salamat. Bye-bye.